Ano, I mean, ako si Vice, medyo nakakausap ko yan.
Baka siguro na-confuse sila kasi best actor. Eh si Vice yun.
Oo, yun, baka
Baka doon nagka-conflict.
Eh, baka nga,
baka, baka, Vice Mayor.
Sinong vice ba yan? Vice? Bina.
<laughs> Vice Mayor.
Vice Mayor. <laughs> Ayan!
Diba?
At ang balita ko, may pasabog daw tayo sa sports. Ah.
Yan, grabe.
Meron.
Ano
Oo,
May bomb threat sa ano.
pasabog natin sa sports?
Oo.
Hindi, sa nalalapit na All-Star, so lumabas na yung boto.
Oo.
Ay, yan na. Ayan na naman, boto si Wisely na naman.
Isipin nyo, si Wisely.
Botohan, botohan na naman.
All-Star Games ng PBA to, no?
Ngayon,
PBA,
Ng
natalo.
PBA, PBA.
PBA. Oh.
Natalo si Wisely <laughs> sa kauna-unahan.
<laughs>
Ang lumabas si number 1 pick, si Greg Slaughter.
Greg Slaughter,
Ooh.
So isipin mo, Greg Slaughter, number 1.
rookie. Oo.
Then number 2 is Chris Ellis.
Oo.
So Ginebra pa din.
Ginebra pa rin, Ginebra.
Oo.
Ginebra?
Pero sa number 3 natin is syempre, James Yap. So hindi
Oh, yun.
San Mig.
natatanggal.
San Mig.
Para sa akin, si James Yap dapat panggilas nga talaga yun.
Pag-ilas.
Yeah, oo.
Eh, di ba?
Pero yung sumunod sa 4, konting-konti lang diferensya, parang 6 votes, 8 votes lang yata eh.
Yes.
Mm.
Si Mark Barroca. So si Coffee Prince, oh, number
Ooh, si Coffee Prince.
Prince, San Mig.
4. And sa number 5 naman is si Baracael.
Si Papa P.
Oh.
Ginebra uli.
Ginebra din, tatlong Ginebra players and dalawang San
<laughs>
Dalawang San Mig.
Mig. So Coffee
At
Eh, top
players.
saka, mga ano din to, mga ex-gilas din tong mga
5, top 5. Oo.
Oo, yan. And nakakalaban nila is yung Gilas 4 sa ano natin sa August.
to, di ba? Oo. At dahil
Wow.
So parang tune-up game na rin.
na-mention mo si James Yap, natutuwa naman ako at 'di ba nabalita na yan na si James Yap at saka si
Mm.
Si Chris, okay na sila.
Kris Aquino eh medyo in
Ah, okay
Okay na yun.
good terms na sila kasi 'di
na, okay na. Oo.
Oo.
ba nakakatuwa lang kasi ang dami nilang binitawang salita dati,
Maganda, ang saya, masaya.
Mm.
nagkademandahan pa, 'di ba?
Oo.
Pero at least ngayon naisip naman nila kung ano yung mas nakakabubuti kay
Mismo, tsaka yung sa ano pa.
Kay Baby
Baby.
Bimby.
James, kay Bimby.
Yan yung mga ganyang pagbabate, gustong-gusto yan ng Wika Records, tsaka
Kay Bimby.
Yan.
Wika Clothing. Thank you, Wika Clothing.
Bumabate. At dahil sinasabi mo na Wika Clothing, FMCC, Francis M.
Yeah.
Clothing Company, maraming salamat sa aking sponsor dyan.
<laughs> Mga gusto yun.
Salamat sa nanay ko.
Mga
<laughs>
Yan kay Carlo Manikis.
Pamilya ko. <laughs> Salamat din.
Yes. Thank you.
Kay Carlo Manikis, ang aking kaibigan dyan sa FMCC.
Mm. Yes.
Maraming salamat. At last week, sinelebrate din yung anniversary ni Francis M., the man from Manila.
Mismo.
Kaya if you want to get the shirt, visit any FMCC
Yan. Ang galing. The Late, the Great.
The late great.
shop.
Yes.
Ayan.
Binabati ko yung mga taga-bumbero sa amin.
<laughs>
Yung Tinas Karinderya. Mga nursery.
<laughs>
At dahil si James Yap at saka si Kris Aquino nagbate, meron din ako balita kay Kris
Ay,
Nagbati sila?
Aquino.
bata sila.
Nagbati.
Ayun.
May twinit ito. Kailan ba yun? Itong nakaraang ano lang, araw, hindi naman linggo, may twinit siya na may nakasama si Bimby na nagsiswimming.
Linggo. Mm. Oo.
At
Swimming.
Swimming.
ito ay si Daniel Matsunaga.
Wow, grabe.
Oh.
Oh, so ang binabalita ngayon, Na baka itong dalawa eh
In good terms.
Kakaigihan.
nagkabubutihan na in good
Si
Kakaigihan.
terms.
Bimby tsaka si Daniel.
<laughs> Sa swimming lang.
Grabe, ang bata pa niya.
Sa swimming.
Nagkakamabutihan na sila.
Pag swimming, tinuturuan.
Oh.
Sana mademanda ka ni Chris.
Tinuturuan. <laughs>
<laughs> Sana mademanda ka ni Chris.
Ay, di, pero nilinaw na yan ni Kris.
Ah,
Oo.
Talagang hindi niya type si Daniel.
Ah,
Hindi niya talaga type
Siya pa.
Ah,
Siya pa ang
si Dave.
si Chris pala.
hindi may time.
Oo, kasi ayaw niya na ng bata.
Akala ko si Bimby.
Ayaw niya ng bata.
Tama.
Kaya ngayon, ang balita, isang governor
Yun.
politician.
ang talagang nanliligaw kay Kris Aquino.
Nako,
Bata, gwapo.
Grabe yan, no?
Uy,
Ah, ba?
sino bang governor ang bata at saka gwapo?
Probinsya ba yan? Eh, ano?
Hindi pa naman ako tumatakbo.
Sige, sabihin na natin, Bataan governor. Bataan governor. <laughs>
Kaya pala bata.
Ayun. Hindi, 44 years old lang. So, hindi nagkakalayo ang edad nila ni Kris.
Ah, bata. Oo.
Mm.
Grabe, oh.
So, hintayin natin kung aamin si Kris Aquino about that.
ilang taon na ba si Chris? Ilang taon na si Chris?
45, 40, mga
45.
45.
ganon.
Pero hindi pa rin siya
Dapat,
Mid ng
mukhang
oo.
40s.
45, no?
Oo.
Mukhang bata pa rin talaga.
30 plus na, oh.
Yes.
Grabe, no?
Grabe.
Mm.
Oo.
Okay, eto si Kabuskadang Fred.
<laughs> Speaking of Gilas, naaprubahan sa
May balita.
Go Gilas.
Kamara recently lang. <laughs> Yung naturalization ni Andray Blatche, isang NBA player.
Wow.
Ay, ang galing.
Grabe.
Pumasa sa ano, pero hindi pa siya final kasi kailangan pang pumasa sa Senado at pipirmahan na pa dapat
Oo.
Ah.
Naku, matagal yan,
ni Pangulong Aquino.
Pero paano yun?
Senado.
Matagal-tagal pa yan, pero
<laughs>
Pero at least labas na sa
minamadali.
Oo.
Minamadali.
camera, no?
Oo.
So, baka tapos na FIBA, tsaka lang na-approve.
Oo nga. <laughs>
<laughs> Paano yan?
Pero sa akin lang, medyo hindi na kailangan itong gawin eh.
May
Kasi ano naman ang gagawin ni Blatche pagdating sa Gilas? Pagdating sa FIBA World, hindi naman natin inaasahan na mananalo tayo ng championship.
Tama.
So, sa akin lang talaga. Bakit hindi, usapan talaga, <laughs> bakit hindi lang puro Pilipino palaruin niyo dyan?
Sa inyo na lang po kaya. <laughs> Yes, tama.
Tama. Para magka-gain ng experience, di ba?
Para at least, oh, gain experience.
Kung puso lang talaga, di ba?
Matalo, manalo, pusong Pinoy ang lalaban.
Oo. Eh, dahil ito nga yun, pinipilit na nilang i-naturalize
Pusong Pinoy.
Ah.
to si Andray Blatche. Paano naman si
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 Marcus Douthit?
Doughty.
Douthit, oo. Ang FIBA rules, isang naturalized player
May doubt na tayo dyan.
Naturalized player lang kasi.
lang. Oo.
So, di ba para sa akin, ito naman si Marcus Douthit, siya talaga yung
Oo nga eh.
Oo, oo.
napamahal na, no? Oo. Tumulong talaga.
tumulong talaga.
Oo.
Tsaka kita mo naman, by heart, Pinoy na ito si Marcus
Yun nga eh. Yes.
Oo.
Oo, dito na siya nag.
Douthit.
Tsaka,
Sana sa kanya na lang ibigay yung sulat na yun, di ba?
Oo, okay na yun.
yun nga yung sinasabi nila eh, kung puso lang yung pag-uusapan. Siyempre si Douthit, parang nagbuwis na ng buhay dyan.
Doubt it. No doubt, no?
No doubt, no doubt it.
Diyan na siya lagi napipilayan.
No doubt it.
Diba?
No doubt it.
<laughs>
Sa laro, makikita mo naman talaga na parang Pinoy talaga to.
Porenoy na porenoy.
Yeah.
Pare. Tsaka hindi ganun kagaling si itong si Blatche eh.
<laughs> For eh.
Hindi talaga siya
Oh, si Andray Blatche is a, I hate to say this, no?
Oh.
Alam naman natin, marami tayong NBA fan dyan na nanonood, pati mga Brooklyn Nets fan, no?
Oo.
Ah.
Pero Andray Blatche is a one-dimensional player.
Ah, tama.
So, what we need is someone na who can complement and create chemistry with the Gilas team.
Si Garnett na lang kinuha nila, no?
Oo, no?
<laughs>
Okay.
Si Kevin Garnett. Kung magna-naturalize ka na lang, dapat yung
Eh, solid na.
Dapat no ano pa, 2 years
Todo na. Todo na.
solid na.
ago pa para makapag-gel, oh.
Kahit nga si Shaq, i-naturalize mo, di ba?
Oo.
Yun, pwede yun.
Pero hindi pwede yan dahil naglaro na sa UST.
Ayun eh. Yeah.
<laughs>
May rule tayo dyan. Pero, tama
Kami, may tayong dalawa. <laughs>
Sports eh, sports.
yan, Kabuskada ang ano, Fred, na dapat sana si ano na lang, mga
Mga Pinoy na lang talaga.
Pinoy na lang.
Pinoy or si Doughty.
Pinoy na lang.
Di ba nung semifinals?
Para
Eh kung si Pinoy kaya maglaro, kasi
Oh,
tama.
mga Pinoy naman dapat eh.
Yes,
Nagbabasketball ba si Pinoy?
At dahil meron akong ano doon, no?
di ba?
May meron.
<laughs>
Kamusta yung pala natin?
<laughs> Kamusta na?
Big shout out <laughs> kay Sir Gary.
Shout out kay Sir
Sa aming
Hi,
Gary.
Gary, ang
Sir Gary.
boss, sa aming boss.
aming boss.
Sir Gary, aming boss.
Ayan, mga Kabuskada.
Ito na ang hinihintay.
Eto na.
Oh, eto
Ito na ang
Ito na, ito na.
na.
hinihintay.
Oh, eto na.
Ito na.
Ah.
Kahindik-hindik.
Time to make hula-hula na, guys.
Ayan na ang
Yeah!
Ayan.
blind item!
Yan na.
Oh, sino itong
Ayan, oh.
Sino?
dating sikat na sexy star?
Uy. Osang.
Oh.
Uy, Osang.
Si Osang na naman.
Sexy star, awesome na naman.
Osang na naman.
<laughs> Dating sikat na sexy star na balitang naghihirap na ngayon. Ang
Ay.
Mm.
sad-sad kasi parang lahat ng pinaghirapan niya dati, eh, bigla na lang naglahong parang bula at wala na.
Ay, ganun?
Oh, ganun.
Lahat ng ari-arian niya yata inaipagbili na niya dahil hirap na hirap na siya sa buhay.
Ganun na. Ayan.
Oh, pero ang talagang chika dyan, eh, dahil nga sa paghihirap niya sa buhay ngayon, pinasok niya na ang isang business na dating business ni Tina. <laughs>
<laughs> Anong negosyo yan?
Uy, pero yun nga, nakakalungkot dahil parang bugelya na siya ngayon.
Karinderya. Oh.
Parang nagbubugaw na siya.
Ah.
Ah.
Oo. So, parang meron siyang grupo ngayon na nag-join na siya doon na puro mga magagandang girls
Yeah.
Yun.
ang kanilang hinahawakan para
Bebenta.
hindi naman ibebenta, parang ipapagamit.
Renta lang,
Papagamit!
Renta, renta,
renta lang.
<laughs>
renta.
Renta,
Renta lang, renta.
Yeah.
renta lang.
Oh, yun.
Soli naman.
So, yun ang usap-usapan sa showbiz ngayon dahil nga hiyang-hiya na raw sa kauutang itong si dating sexy star.
Sorry.
Kaya, yun na yung ginamit niyang ano, way para kumita naman kahit <laughs> papano.
Oo. Napilitan, no?
Pero mali, hindi ba?
Siyempre, hindi ano yan.
<laughs> Oo. So, yun, hulaan nyo na kung sino siya.
Eh, sino?
Walang clue.
Clue, clue.
Clue! Clue!
Blue!
Walang clue, ayoko na.
Lumang sexy. Sino kaya
<laughs>
Clue!
yun?
Woman sexy.
Basta dating sexy star na nalaos
Nalaos.
90s, 80s, 70s,
nga.
Baka ano pa yan ha?
60s.
Basta.
Bomba Stars.
<laughs>
Ako ba yun?
Bomba star.
Bomba Stars pa.
Oo. Basta may R sa name. May R sa name, oh. Ayun na.
Arsa name.
Sa name.
Ayan, mga
Ano pangalan?
Rosana to.
Kabuskada, kung gusto nyo malaman yan.
Rosana.
Siyempre, abang-abang lang konti.
Eh, pwede nyo hulaan.
Baka,
Eh.
Oh, hulaan nyo, ah.
oo.
Oo.
Hulaan nyo kung meron kayong idea.
Kung siya sa
I-tweet nyo si Sir Irvin.
Sige, ipadala nyo sa aming pangalan. Pag nahulaan, kayo yung unang nakahula, isasama namin kayo dito sa show namin, sa Showbus.
Wow!
Kala ko ililibre mo dun kay... <laughs> Ililibre mo kay Sexy Star.
Hindi, kasama na nun ang paglilibre ni Miss Tina.
Yeah.
Oh.
Siyempre.
Siyempre, huwag niyo kakalimutan lagi kapag nag-comment kayo, i-hashtag niyo yung ICM Showbus para
Kala ko kay Sexy Star eh.
Tama. Para mag-trending
ma-trace namin agad.
Yan.
tayo.
Yes.
Yan.
Yes, para mag-trending tayo.
Correct.
At saka, syempre, don't forget to follow Irvin On Twitter.
Ayan, sa Twitter, Irvin Santiago 7.
Yes.
Yes.
And
ICM.
Ayan, mag-post kayo dyan.
follow me.
7.
Kahit galit, violenteng reaction, go.
Go.
<laughs> Follow me on Twitter as well, Glenn John L. And Instagram, Glenn John L. Ayan, mga kabuskada.
Yan.
Tsaka i-follow nyo si Dayan, malakas na follow. <laughs>
Sa ulo.
Wawa si Dayan.
Eh mga kabuskada, nagpapasalamat ulit kami sa inyo at kundi dahil sa inyo, wala kami dito ngayon.
Tomo.
Kundi dahil sa mama ko, wala ako dito.
Kaya,
Ma, I love you.
Sa magulang ko.
panira talaga. <laughs> Eh mga kabuskada, sa susunod na linggo ulit, dito lang sa Showbuzz!
Showbuzz!